Gagawa ako ng lumpiang Shanghai ala relleno. Pakuluan ang bangus sa katamtamang tubig at pagkatapos ay timplahan ng konting asin. Pakuluan ng mga five minutes para hindi masyadong maluto ang laman ng bangus. At pagkatapos na ng five minutes, ihahon ang bangus sa kumukulong tubig at itapon ang tubig. Siyempre, himay-himayin natin to. Bago himayin, palamigin muna natin yung bangus. Dahil hindi ko gagawin relyenong bangus at gagawin ko siyang lumpiang Shanghai, uh, yung katawan ginawa kong daing kasi may mga taba ng bangus yan eh, at may konting laman pa, sayang naman. Hahaluan ko yung relyeno ng relyenong bangus ng one fourth na giniling na may kasama na tong carrots at isang sibuyas. Iginisa ko na to sa kawali at tinimplahan ko ng konting asin. Pagkatapos ay nilagyan ko ito ng pasas. Pagkatapos ay nilagyan ko ng konting oyster sauce. Tapos ay nilagyan ko ng pamintang pulbos. Nilagyan ko rin ng mga kalahating kutsaritang asukal. Lagyan ng isang itlog. Pagkalagay ng mga ingredients, haluin natin mabuti para mag-combine ang laman ng bangus at ang giniling at ang ibang ingredients. Ngayon ay ibalot na natin sa lumpia wrapper. Ito na ang aking lumpiang Shanghai ala relleno. At pwede na natin itong iprito. Okay, bye!